So hi guys! Welcome to my video. Napag-usapan namin ulit ni Belle na magagawa kami ng content. Kasi nga po ay dati naman po talaga akong nagko-content pero napabayaan ko lang dahil sa isang platform. At sa ngayon, napag-usapan namin ni Belle na gumawa nga kami ulit ng content na naman daw. So bago po lahat, magkakaroon kami ni Belle ng content ng kaming dalawa lang. I-upload ko po muna yung mga videong ginagawa ko na mga na-pending. Hindi ko po na-upload. Yun ay mga video ni Baby. So, ang dami-dami ko po palang mga video ditong nakatago at nais ko pong i-share na sana'y wala lang, katuwaan. At sana'y inyong mapapanood. Laki ng gift naman ni Baby. Thank you kay Ninang sa sponsor namin. Ang laki-laki naman ng gift na to. Grabe.
Buksan mo.
Kasi laki ni Baby. Kasi laki ni Baby.
Buksan niyo. Dito mo buksan. Na!
Oh, kasi laki ni Baby yung gift niya, oh. Dalawa to eh, dalawa. Ayan, oh. Sa ilalim, surprise. Ano yan?
Burger.
Burger. Wow.
Sobrang laki! Sino mas malaki?
Pantulog yan ni Baby.
Sino mas malaki?
Ito isa. Oh, diaper yata to.
Chopper?
Hindi ko makuha. Mas mata. Oh.
Ay, sorry.
Taco ata to.
Basahin natin kung saan galing.
Hamburger yan.
Taco.
Saan galing? Welcome to the Christian world from Ninang Marie to Mark Zen. Thank you, Ninang Marie. Ang laki ng regalo na ito.
Diaper!
Diaper.
Diaper.
Chopper.
Happy.
Pwede magtago dito.
Thank you pa naman ang
Wait, wait, ako.
Anong size? Anong size nito?
Pwede magtago.
Medium.
Maliit siya eh. Uy.
Thank you, Ninang Marie, sa gift. Pang isang buwan na konsumo.
Taguan, mali.
So yung video ngayon guys ay binubuksan namin yung gift ni Baby noong binyag. Hindi na po ako nakapag-vlog mula nang nagbibinyag. At dahil napapokus na nga po ako sa isang platform. Kaya yung mga video po ay nakatago lang, hindi ko na-upload sa mga kaganapan ng binyag ni Baby. Binibinyagan kasi namin si Baby noong May 18, 2024. Yun ay binyagan ng bayan. Si Kap Mortel, nagpapalibre siya ng 50 persona na bibinyagan. Kaya sa madaling salita, binibinyagan namin si Baby sa libre. Wala po kaming ginagastos. Nakagastos po kami sa pagkain lamang. Pero about sa simbahan, wala kaming binabayaran kahit piso. Kaya thank you so much po kay Kap Vic Mortel.